So ngayon mga idol, meron tayong isi-share na ano naman, kaalaman. So itong motor na to ay wing van ito. 6M70 ba to or Hino 700?
Hino 700.
Ito yung si sir, yung may-ari, yung nagdala ng unit. Ito, Hino. So madalas ito nangyayari sa mga ganitong motor or kahit na sa mga armature. Ito, armature ito. Ito. Ang ginawa kasi nila, yan, pinamachine shop nila. Ito yung original na kuan. Ito distansya ng ano, ito yung distansya niya na original. Pinamachine shop nila, pinakainan nila ito. So dahil ang issue nga ay inubos na itong ngipin sa carbon brush. So mapapansin natin sa carbon brush ito. Yan, okay pa naman ang carbon brush. So magbibigay lang tayo ng tips or ano bang dahilan. So ang dahilan nito ay shortage na itong ngipin at sa pagkapagitan dito sa may rewinding. Kaya pag umistart ito, hindi diretsong kuryente lalabas dito. So mainit yung pag-ikot ng motor. Ito, papakita natin yung carbon brush. Ito, yan. Paglapag dito sa carbon brush, sa ngipin, pag-ikot, loose, dahil hindi nga ito nakahinang. So ang kalalabasan, mainit yung kuryente dito. Or yung paglapat ng carbon, mainit siya. So ang madadali itong ngipin. So ayan, makikita natin lumalalim hanggang sa maubos na talaga itong ngipin.
Dira 20.
Ngayon, ang mangyayari, so madadali na siya.
Di, kini ra may
Ang maibibigay ko na tips, dapat pag ganitong klase na motor, hinihinang yan isa-isa. Ayan o.
dili sulod siya pirmi.
Hinihinang yan.
Gamay kay Lisa carbon.
Ayan o. Yan. Hinihinang yan.
Parehas.
Pagka nahinang na yan, saka mo natitirahin ito. Mag-undercut ka na. Yan, mag-undercut dapat. Ito may nakita akong isang mali. Dapat hinihinang muna. Saka ito ina-undercut or pinapantay ito sa machine shop.
Gamay ni. Gamay pero pwede ra may libasan sunod.
So, yan lang ang makikita ko na kuha ng solusyon ay dapat hinihinang yan. So, kung meron kayong halimbawa ganitong motor, so kung meron mang mga veterano o beginners, comment below sa ating ginawang content ngayon.
Ito no, para sila. Lisan ni carbon, tasan. Carbon ni tinura. Ito kay tagas to.
Dahil dito sa shop, subok na subok ko na to. Ilang beses ko na to nasubukan na yung halimbawa, kaya pang maagapan ito, makapal pa itong ngipin dito sa kanyang fiber. Ito, fiber, ito itaas mismo. Ito ngipin ay copper. Ito ay pinaglapatan ng carbon brush.
Kapag nagbaklas, ito magbibigay na lang ako ng tips sa mga beginners or sa mga nag-DIY. Kapag nagbaklas kayo ng mga ganitong motor or armature, starter man yan or ganitong klase na wing van motor, hinihinang kaagad ito dapat. Ito, hinangin dapat to. Isa-isa. Yan, hinangin yan para hindi na ito basta-basta mauubos. Mauubos lang to kung yung carbon brush natin, ito, pakikita natin itong kuan niya. Maubos lang yan kung itong carbon brush ay hindi pantay or nabasa ng tubig tapos naganyan lang siya. Yung wala na siyang kusang nagpupush yung spring. Yan, ito makikita natin yan, oh, itutulak ko. Dapat bumibitaw yung spring or nagtutulak yung spring. Yan. Kagaya sa kabila, ganyan din. Yan. So, itong carbon brush at saka yung spring, walang issue to. Ang problema lang ito. Dahil sa original, kapag bumili tayo ng galing manufactured, dahil manufactured naman ito na installed, hindi yan nakahinang. Pagkatapos nila mag-install, nilinis lang yan ng machine shop, ng machine. So pagdating sa labas, ang umabot yan ng mga 3 taon, 5 taon hanggang sa katagalan. Ito, mapapansin natin yan oh, bumabakat na yung kanyang primary at saka secondary. Yan, dikit natin ng konti yung video. Yan oh, makita naman yan oh. Yan. So, ito, nadadali na yung ngipin ngayon. So, ito lang ang maibibigay ko na mai-share. Dahil dito sa shop, kapag ganitong klase na armature, kahit hindi man siya makikita ko na bumabakat yung kanyang primary at saka secondary, inaagapan ko na kaagad, hinihinang ko na kaagad itong commutator niya. 12 volts man yan or 24 volts na motor. Madalas ito mangyari sa 12 volts. Pero kung mga wing van motor na, mahirap. Kailangan na talaga hinangin yan. Yan oh, nakikita natin sobrang bakat na nga yung kwan, lumalim na nga yung kwan ng primary at saka secondary. Yan. So hindi na sila, itong ngipin, hindi na sila magka-fix dito sa kanyang rewinding. Yan. So sayang. Number one din sa makaubos dito sa may copper is nabasa ng oil. Yan. Tapos itong sabi ko kanina, yung carbon brush ay hindi na siya tumutulak ng kusa or nabasa ito ng tubig. Kapag halimbawa ganyan na siya, tapos umikot ng umikot, masisira din tong commutator. Kakainin ito ng spark. Pero kung functional naman ang carbon brush, tapos nahinang ito, hindi ito basta-basta Nauubos itong copper, itong mismong ngipin, ayan oh. Ayan oh, nauubos na siya oh. So, ngayon, ang magagawa na lang rito, papalitan itong buong commutator lang. Itong rewinding niya, stay put lang yan. Hindi na ito magagalaw. Ito lang ang commutator ang papalitan. So, ito ang magagawa ko lang na tips para ito sa mga baguhan, pero sa mga veterano na sa mga ganitong klase na pagtitira ng motor, so very easy na lang to. So kaya ko to na-share para lang ito prevent kung ikaw ay baguhan na technician or nag-DIY. So pag nakita nyo na kapag ganitong trouble, so hinangin nyo na kaagad itong maibibigay ko na tips. Hinangin nyo na. Walang mawawala kung hihinangin. Mas mapalakas pa ang ikot ng motor, tapos maiwasan pa ito. Yan o, maiwasan niya na kakainin ito ng carbon brush. So sana nakakatulong itong ginawa natin na video. So ito yung ating si Sir, ito, shoutout natin. Dahil nadali na nga itong motor niya. So sayang. At dito na tayo sa puntong ito at papalitan na namin itong commutator. Hanap na kami ng same teeth number. So ito ay 21 teeth. So hanap kami ng 21 teeth din. Same na diameter. So kailangan pasok din siya dito sa may kanyang brass holder. So meron kaming nahanap ito. At itry namin. Yan. So sisirain na namin to. At ito ang ipapalit namin dyan. So ito lang ang mai-share ko sa inyo mga idol. So salamat.